Ay, nakakapanlumo. Ayan o. Tinanggal natin yung mga kuan, bunga kasi na-damage na dahil sa diretso ulan dito sa amin. Ito na yung mga bunga niya na tinanggal natin. Ayan o. Ang dami. May mga black spot na ganyan eh. Oh. Kaya tinanggal ko na. Pagka hinayaan ko lang na ganyan, lumalala eh. Pagka nababasa ng ulan, kumakalat. Kapitan ng ano, sakit. Ewan ko kung anong sakit to. Ayan oh. Ngayon lang nangyari to. Nung last na pabunga ko, nung tag-ulan, hindi naman ganito. Ngayon, may mga ganyan na oh. Kada hapon kasi ulan eh. Mga dalawa hanggang tatlong oras. Pangit. Dami, sayang oh. Halo-halo na dyan. Yung Atos, Libya, uh, Academic, Baikonur, Red Cardinal, uh, Everest. Ayan, dami. Kaya okay lang. <clears throat> May mga naiwan pa naman dun sa may ano, sa nahahanginan. Gaya ng Prio Brasini. Hindi siya na-damage eh. Uh, makinis pa rin hanggang ngayon. Dahil siguro dun sa ano, sa hangin. Nahanginan lagi eh. Pagkatapos ng ulan, nahanginan, <clears throat> ganun, natutuyo agad. Kaya hindi siya kuan, hindi siya siguro na damage o kinapitan ng sakit. Dito kasi sa loob na to eh. Ayan. Pero okay lang. Bawi na lang sa susunod. Okay lang kasi ang ano naman natin dito, pagandahin yung mga fruiting cane para sa September. Diba? Ayan. Yan yung update natin dito sa ubasan natin. Ewan ko ba, nag-spray naman ako ng ano, ng contact fungicide tsaka tsaka systemic fungicide. Dahil lang talaga siguro sa ano, sa tubig ulan. <clears throat> Diretso kasi ulan eh. Pero may mga naiwan, ayan oh. Prio. Ito, Baikonur.
Hmm. Mukhang okay naman siya. Pero yung mga uh, nahuling na-develop, develop yung ano, yung bunga, yun yung mga nagkasakit. Gaya niya, no? Meron din dito. Itim-itim na ganyan. Hmm. Tatanggalin ko yan. Di pa ako tapos magtanggal eh. May mga ano din, yung academic. Okay pa naman. Ayan oh. Marami pa din. Kaya lang hindi ko na inaasahan na mahinog yan. Nag-uumpisa pala yung tag-ulan pero ang dami ng sakit na, na ano, na kumapit. Etong Libya talaga yung ano, talagang lahat ng bunga niya talaga kinapitan. Tingnan, ganito oh. Hmm. Doon sa Atos naman, may mga naiwan pa naman na ano, na malinis. Gaya nito. Ayan. Mm. Tsaka yan. Mm. Ito na lang siguro yung mga makakalusot kasi sigurado sa July to, ano na to eh, pahinog na. Ayan. Meron pa din. May mga naiwan. Tatanggalin ko yan. Sayang. Tapos dito yung ano, yung naahanginan kasi dito dito siya sa ano eh, banda dito eh. Open na siya dito. Kaya malinis Everest. Hmm. Mukhang makakalusot siya. Ito naman yung sa Prio. Ayan. Prio. Open na dito banda eh. Kaya nahahanginan siya. Ano, malinis. Diba? Tapos etong si Midnight Beauty, uh, mukhang okay pa naman. Ito kasi unang ano niya eh, unang bunga niya. Hindi ko pa kasi nakita kung ano yung talagang tunay na kulay at itsura niya, kung natural seedless ba talaga. Kaya sana hindi siya madamage ng ulan. Marami siyang bunga. Ayan. Hindi pa naman siya kuan, kapitan ng sakit. Ito mukhang nag-uumpisa na. <laughs> Ayan o. Oh.
Ayan. At ito naman si mid, ah, Moondrops pala, Moondrops. Okay pa naman yung bunga niya. Makinis pa. Pero sigurado to, ano, maselan kasi tong si Moondrops eh. Pagka laging nauulanan, kakasakit. Ayan oh, nag-uumpisa na dito sa may ano niya, yung mga shoot niya. Parang anthracnose. Ayan oh. Sige, yan lang yung update natin dito sa ubasan natin. Ganyan talaga pagka maulan na. Sige, hanggang sa muli.